Ayun mga kabrosis, nandito tayo sa tabi ng playa. Sama ko ngayon apo ko. At naglalautan ng mga bangka. Lalaki ng alon. Grabe. Ayun, nakabante, nakalusot na. Yan, may patag naman eh, oh. May tempong patag eh, oh. Ito, nagayak pa, oh. Ayan, nagayak ang mga ibang bangka. <laughs> Ito yung artista namin, ah. Oh, ba't puro buhangin kaya, tatrap, ah?
Nagkakaroon ko ng gasang, wala eh.
Oo nga naman.
Wala masyadong kinikita, pinatuloy ng gasang.
Pero ngayon lang lumaot, ngayon lang.
Ngayon lang, ayos naman.
Yo, di ayos mamaya, no?
Sana makahuli. Para maganda rin nakita natin.
Yo, tama, oh. Para kumita rin ating ano, artista. Oh. Ayun, oh. Sasakay sa bangka si Toro, sa bangka. Paisa, yun. Grabe lalaki ng alon. Ah, tamo, chuchu, ang dami. Yung aso. Oh, chuchu. Oh, chuchu. Ha? Ah. Yun, yun, yun. Yun, yun. Nakalusot na isa. Laki ng alon. Isa, umikot-ikot eh. Ayun, bangka, oh. Ayun, oh, tamo, laki ng alon, no? Ayan, halos naubos na rin ang mga bangka rito. Kasi naglautan na nga yan, ang mga puli na lang natira. Ayan, oh. Ayun, oh, nagliligo ang mga bata, tamo. Ang daming tao dito sa playa ngayon, ah. Okay. Hindi pa makabunsod doon, laki ng alon. Laki naman ng alon, no? Nabunsod na rin sa. Naliligo ang mga bata doon, no? Kita niyo naman ang alon talaga, oh. Pero ang daming lumaot ngayon, marami. Ayun, bubunsod na yun, no?
Wala, habang di ba kayo, habang marami kayo makakatulong, ba, mahirap yung pagkabila kayo ni Mama.
O, tsaka abutin ka na rin ano, sa pag-aantay ng alon, no? Yung tiyempo, ang tagal din naman ano, pumatag.
Hindi, oh.
Ayan, bumunsod na, bumunsod na. Oh, ayan na.
Ayun ako eh, dami sa Ricardo niya. Eh,
Ako, ayan na, laki na naman, no? Oh.
hindi ka alam, wala eh.
Be, mataas pa sa tao, alon eh. Oh, ito mga taas niya, no? Oh. Sa saklob lang, talaga tindi.
Yan, wala, yan.
Kaya pagkalagpas itong maliit na alon na yan, pwede na. Ayan, ang laot na ng ano, ng kasunod. Ya, tulak, tulak, tulak. Ayun na, tinulak na. Angat, angat ang huli, angat. Yun. Tulak, tulak ng tulak. Ayoko, ano na yun? Ah, nakalusot na. Balang ko, tatlo nag, ano, isang tikin. Ya, maganda, may tikin talaga. Mas malakas yung tulak yun eh. Oh. Ya, sunod-sunod na naman, lalaki oh. Oh, lalaki na naman ang sunod-sunod na alon. Oh, nakalusot na sa basagan ng alon yung bangka na yun. Oh, tama, oh, pagkalagpas ng bangka, sunod-sunod na malaki alon eh, oh. Oh. Ito naman. Yun, oh. Ayan, mga bata. Gusto yung naka-video. Ay, isa yun, nalakad na rin. Sunod na, tama, lalaki naman ng alon eh, oh. Oh. Yung mga naliligong bata doon eh, oh. Oh, sa isang yung kaninang bumunsod, di pa naandar, oh, yung pa, oh. Pa naandar. Ito ngayon, yan. Yan, huling bangka na siguro lalaot yan. Kasi yung iba natatakot din. Kasi ang lalaki ng alon. Yan.
Nakalusot nga, hindi ayaw na maumandar. Ayun oh. Hindi yata nag-testing yung sa gilid eh. Nako, patay. Inabot. Lubog. Ako, yan pa isa. Oh, lubog na. Diretso na, tulak. Tulak. Tulak na tulak. Ako, inabot. Pa isa. Ay, ako, lalaki. Ah, lalaki na alon. Mapatay tayo, ayan. Ako, laki oh. Akaw, ayun. Oh, ano mo? Talaga naman. O, yan pa isa. O, yan, delikado. Ayun. Lalaking alon niya. Tulak, tulak, tulak. O, yan pa isa. Ayun, ito mo. Pinaspasan ng alon tuloy. Ako, yan na isa, matindi. Wala na, lubog na yun. Lubog na, lubog na. Wala, lubog na mga kabrosis. Ayun, lubog na. Lubog na tuloy ang bangka. Tiyempohan, ayun, lubog na. Lubog na mga kabrosis. Oh. Nahirapan na silang magano, mababasag na yun dyan. Ayun, nabali na katig. Ayun mga kabrosis, at nabidyohan natin yung isang bangka, talaga wala nangyari, lubog talaga. Bali-bali yung mga batangan eh. Kaya man na pakita pa natin lahat yung nasaksihan natin. Yeah. Dito lang mga kabrosis. At yun, paalam na kami. Bumili lang kami ng merienda. Ka Joni TV, bye-bye.